Kadalasan, iniisip ng mga tao na ang kompetisyon ay para sa mga loud. Yung mga mabilis magsalita, unang kumikilos, at marunong kumuha ng atensyon. Iniisip nila na ang pagiging dominante ay nangangahulugang ingay. Ang sigaw, ang spotlight, ang matinding pagpapakita ng enerhiya na nagpapaatras sa iba. Pero naglalaho ang ilusyon na yan sa sandaling pumasok ang isang introvert sa laban. Hindi nila kailangan ng ingay, hindi nila kailangan ng papuri. Gumagalaw sila sa katahimikan na binabago mismo ang mga patakaran ng kompetisyon. Hindi lumalaban ang mga introvert para mapansin. Lumalaban sila para umunawa. Hindi sila nagpapasikat para magmukhang malakas. Nananatili silang tahimik hanggang sa ang natitirang wika na lang ay ang lakas mismo. Naglalaro sila sa isang psychological battlefield kung saan ang ingay ay kalituhan at ang katahimikan ay kontrol. Hindi mo sila makikita agad, pero mararamdaman mo ang epekto nila kahit matagal nang natapos ang kanilang galaw. Dahil kapag nakikipagkumpetensya ang mga introvert, hindi nila layuning mang-impress. Layunin nilang mangibabaw ng hindi napapansin. Narito ang mga dahilan kung bakit mahirap kakumpetensya ang mga introvert. Number 1. Hindi nakikipagkumpetensya ang mga introvert. Nag-iimbestiga sila. Para sa karamihan, ang kompetisyon ay tungkol sa pagpapatunay. Pero para sa mga introvert, ito ay tungkol sa pag-unawa sa lahat ng bagay. Habang ang iba ay nagmamadali para mapansin o mapuri, nananatiling kalmado naman ang mga introvert. Pero ang katahimikan na yon ay hindi pag-aalinlangan. Isa itong paraan ng pangangalap ng impormasyon. Tinitignan nila ang paligid, sinusuri ang mga kilos, at binabasa ang mga motibo. Nalalaman nila kung sino ang emosyonal na marupok, kung sino ang nangangailangan ng pansin para gumana, at kung sino ang nagtatago ng takot sa likod ng mga biro. Bawat galaw ng mata, bawat maling salita, bawat peking kumpiyansa, lahat yan ay nagiging bahagi ng tahimik na mapa na binubuo sa isip nila. At kapag kumilos na sila, siguradong may direksyon, walang nasasayang na lakas, walang maling hula. Kaya pakiramdam ng iba ay hindi patas kapag nanalo ang mga introvert. Dahil habang ang lahat ay abala sa pagpapakitang gilas, sila ay naghahanda. Ang maingay na kalaban ay naglalaro ng checkers, habang ang introvert ay naglalaro ng chess sa tatlong antas ng kamalayan.
Number 2, ang pagiging kalmado ng mga introvert ang kanilang sandata. Wala nang mas nakakayanig pa sa isang taong ayaw magpa-apekto. Habang ang mga extrovert na kalaban ay nagagalit, sumisigaw o padalos-dalos, ang mga introvert ay nananatiling tahimik. Parang salamin na ibinabalik sa iyo ang sarili mong kaguluhan. Ang pagiging kalmado nila ay hindi kahinaan, isa itong anyo ng kontrol. Para sa kanila, ang emosyon ay kasangkapan, hindi amo. Sila ang pumipili kung kailan mararamdaman at kung kailan hihiwalay. Kapag tumataas ang tensyon, pinapabagal nila ang paghinga, hindi ang pamantayan. Kapag ang iba ay nagpapanik, pinapabagal nila ang oras. Para bang bumabagal mismo ang mundo sa paligid nila. At iyang katahimikan, iyang malamig at hindi natitinag na enerhiya, unti-unti nitong sinisira ang kumpiyansa ng sino mang nabubuhay sa emosyonal na kaguluhan. Paano mo lalabanan ang isang taong hindi natitinag? Paano mo babasagin ang isang taong ginawang sandata ang katahimikan? Ang pagiging kalmado ng mga introvert ay nagiging psikolohikal na digmaan. Parang sinasabi nila sa kalaban na hindi ako apektado ng kaguluhan mo. Ikaw ang apektado ng katahimikan ko. Number 3, hindi maingay mag-isip ang mga introvert dahil pangmatagalan sila magplano. Karamihan sa mga tao ay nakikipagkompetensya para sa mga palakpak, pero ang mga introvert ay para sa posisyon. Alam nila na ang mga panandaliang tagumpay ay madalas bitag para sa mga padalos-dalos. Hindi nila hinahabol ang pansamantalang papuri. Inihahanda nila ang dekada ng katahimikan kung saan sila ang maghahari. Habang ang iba ay nagdiriwang sa mga maliit na panalo, nananatiling kalmado ang mga introvert. Iniisip kung paano pa sila gagaling. Habang ang iba ay abala sa pagpapaliwanag kung bakit sila magaling, ang mga introvert ay abala na sa susunod na antas ng mastery. Sila yung uri ng kalaban na mananalo ng tahimik, mawawala tapos babalik. Mas matalim, mas malamig, mas misteryoso. Hindi nila hinahabol ang karamihan. Tinitiis nila ito hanggang sila na lang ang matira. Dahil sa mundo nila, nawawala ang ingay, pero ang estratehiya ay nananatiling umaalingawngaw. Tandaan, ang mundo ay pansamantalang naaaliw sa mga maingay na nananalo, pero panghabang buhay itong yumuyuko sa mga tahimik na nagtagumpay. Number 4, mahusay ang mga introvert sa psikolohiya ng kalaban. Ang mga introvert ay hindi basta interesado sa kompetisyon. Interesado sila sa istruktura ng isipan. Gusto nilang malaman kung ano ang nagpapalakas sa ego ng kalaban nila, ano ang nagpapadepensa sa kanila, at ano ang bumabasag sa ritmo nila. Hindi nila kailangang harapin ka ng direkta para talunin ka. Pag-aaralan ka lang nila hanggang sa sarili mong mga patterns ang magturo ng kahinaan mo.
Kapag naramdaman nilang gusto mo ng validation, tatahimik sila hanggang sa ikaw na mismo ang sumuko sa kakulangan ng atensyon. Kapag naamoy nilang mayabang ka, hahayaan ka lang nila sa katahimikan hanggang ang sarili mong overconfidence ang magwasak sa'yo. Ginagawa nilang taktika ang emosyon ng kalaban. Kaya nilang itulak ka sa sarili mong bitag gamit lang ang oras, katahimikan at banayad na direksyon ng enerhiya. Subukan mong makipagkumpetensya sa isang introvert at mararamdaman mong parang sarili mong isip ang kalaban mo. Dahil sa kalagitnaan ng laban, mapapansin mong matagal ka na pala nilang nabasa. Number 5, ginagawang estratehiya ng mga introvert ang pag-iisa. Ang pag-iisa ay sagradong sandata ng mga introvert. Doon sila nagpapagaling, nagre-recharge at pinapatalas ang isip. Habang ang iba ay takot mapag-isa, hinahanap ito ng mga introvert. Dahil sa katahimikan, naglalaho ang ingay at lumilitaw ang kaliwanagan. Pinoproseso nila ang lahat, mga pagkakamali, mga pagtataksil, mga enerhiya ng ibang tao at ginagawang mental armor. Ang oras nila sa pagninilay ay hindi nasasayang. Ito ay pagsasanay. Ang overthinking nila ay hindi kahinaan. Ito ay stimulation. Paulit-ulit nilang nire-replay ang bawat senaryo hanggang sa maunawaan nila ang nakatagong pattern sa likod nito. Kaya kapag sumagot sila, parang may pagkapropetiko. Parang nakita na nila ang sitwasyon bago pa ito mangyari. Kasi mentally, totoo yon. Kapag nag-iisa, umuunlad sila. At kapag bumalik sila sa mundo, hindi na sila katulad ng dati. Hindi mas maingay, kundi mas matalas, mas malamig, at mas strategic kaysa sa dati. Number 6, hindi nagsasayang ng enerhiya ang mga introvert. Inire-redirect nila ito. Ang mga introvert ay bihasa sa tinatawag na energy economy, isang bagay na kadalasang nakakaligtaan ng mga extrovert. Hindi nila inuubos ang sarili sa bawat usapan, sa bawat sosyal na labanan o sa bawat reaksyong walang saysay. Nagsasalita lang sila kapag tiyak ang bigat ng salita. Kumikilos lang sila kapag may halaga ang resulta. Ang pagpipigil na ito ang lumilikha ng matinding focus. Yung uri ng konsentrasyon na kaya nilang kumilos na parang sniper, habang ang iba ay nagkakalat ng enerhiya na parang paputok. Habang ang iba ay nauubos sa pagpapaliwanag, pagtutuwid at pagpapakitang gilas, ang mga introvert ay nag-iipon ng lakas para sa isang tiyak na pag-atake. At kapag dumating ang sandaling yon, mukhang madali lang dahil talagang madali na lang ito para sa kanila. Hindi sila nauubusan ng lakas dahil hindi nila ito pinapabayaang lumabas. Ang katahimikan nila ay parang vault at ang atensyon nila ay parang pera. Ginagamit lang kapag tiyak ang balik. Kaya kapag nakikipagkumpetensya ka sa isang introvert, mararamdaman mo ang pagkapagod. Dahil mauubos ka sa kakasubok pantayan ang patience ng isang taong hindi kailangan ng ritmo mo para gumana.
Number 7, immune ang mga introvert sa manipulasyon. Isa sa pinaka nakakatakot na lakas ng mga introvert ay ang pagiging immune nila sa manipulasyon. Hindi sila basta nabibitag sa emosyon. Hindi sila napipressure ng lipunan. Sobrang sanay na sila sa pag-aaral ng ugali ng mga tao para malinlang ng mga karaniwang taktika. Hindi mo kayang maglaro ng mind games sa isang taong nakatira mismo sa isip. Hindi mo kayang guluhin ng isang taong natagpuan na ang kapayapaan sa hindi pagkakaintindihan ng iba. Matagal nang natutunan ng mga introvert na karamihan sa mga tao ay nakikipag-usap lang para mangkontrol, hindi para umunawa. Kaya nakabuo sila ng panloob na firewall, isang emosyonal na depensa na nagsasala ng enerhiya. Nararamdaman nila kung kailan ang papuri ay may motibo, kung kailan ang charm ay may layunin, at kung kailan ang kabaitan ay bitag. At kapag nabasa na nila yon, nawawala agad ang kapangyarihan ng manipulator. Dahil ang katahimikan ng mga introvert ay biglang nagiging estratehiya. At bawat kilos ng kalaban ay ginagamit nila pabalik dito ng may eksaktong kalkulasyon. Hindi mo makokontrol ang isang taong hindi kailangan ng atensyon mo. At yun ang dahilan kung bakit sa huli, ang mga introvert ang kumokontrol sa mga kumokontrol. At number 8, hindi kailangan ng mga introvert ang pagpapatunay. Ang kailangan lang nila ay resulta. Karamihan sa mga tao ay adik sa pagpapasikat na sila ang panalo. Pero ang mga introvert ay adik sa pag-alam na umunlad sila. Ang halaga nila ay hindi nakabase sa mga nakakita, kundi sa sarili nilang kurba ng pag-unlad. Kung gaano sila kahusay, kakalmado at katalino kumpara sa dati. Hindi sila humahabol ng mga palakpak. Hinahabol nila ang ebolusyon. Ang validation nila ay nagmumula sa katahimikan, sa pakiramdam ng pagiging bihasa, hindi sa pagpapasikat. Kapag nanalo sila, hindi nila pinopost. Ini-internalize nila. Kapag natalo naman sila, hindi sila nagrereklamo. Sinusuri nila. Ang tahimik nilang kumpiyansa ang nakakatakot dahil hindi ito nakadepende sa pahintulot ng iba. Ito ay itinayo mula sa mga taon ng malalim na pagninilay, hindi mula sa performance. Kaya mabagal umangat ang mga introvert, pero kapag umangat sila, hindi na sila bumababa. Dahil ang mga tagumpay na itinayo sa katahimikan ay hindi kayang gibain ng ingay. Ang pakikipagkumpetensya sa isang introvert ay hindi patas na laban, dahil hindi lang ito labanan ng mga kakayahan, kundi labanan din ito ng istruktura ng isip. Hindi mo sila kalaban, sarili mong refleksyon ang kalaban mo, at nire-reflect nila ito sa iyo ng may surgical precision.
Hindi sila nagmamadali, hindi sila nagyayabang, at hindi sila humihingi ng pahintulot para umiral. Kumikilos lang sila kapag tiyak na ang resulta. Hindi nananalo ang mga introvert dahil sa gutom sa tagumpay. Nananalo sila dahil nauunawaan nila ang sikolohiya ng katiyakan. Panalo sila sa tiyempo, sa pasensya at sa katahimikan. At sa oras na mapagtanto mong hindi lang pala ito swerte, kundi estratehiyang nakabalatkayo sa katahimikan, mapapansin mong tahimik ka nang natalo. Dahil hindi ka naman talaga nilabanan ng introvert. Naunawaan ka lang nila ng mas malalim kaysa sa pagkakaunawa mo sa sarili mo. At dun sila laging nananalo. Hindi maingay, hindi hayagan, pero ganap. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Roberto Norase. Sabi niya, mula pagkabata, siguro masasabi ko pong extrovert ako. Until may nangyaring hindi maganda. Mga 11 years old ako nun. Ramdam ko na ang pag-iiba ng paligid ko kaysa sa dati. Kaya unti-unti akong nagbago at naging ganap na introvert. Sabi naman ni Marie the Lightworker, true po Sir AP, good evening. Sa pagiging introvert, madalas kaming mapagkamala na unapproachable dahil sa pagiging tahimik na pag-uugali. Mas komportable kasi kami sa maliit na grupo kaysa sa maraming tao at maiingay. Pinipili lang namin kung sino ang dapat pakisamahan para ma-recharge ang aming enerhiya. Salamat pong muli at God bless us always. Sabi naman ni Louie Borlongan, mas masarap ang pakiramdam ng inner peace than to please others. More blessed po Sir eypii. At ayon naman kay Miguel Pajarillo, good eve po Sir eypii. God bless po. Sana mas marami pang tao ang makinig sa mga videos mo na nakaka-curious sa mga introvert. At shoutout din kila Nice Ever, Sabotahe Rap Vlog, White Wolf, Jill28, Find Me PHNL, Maricor Pacanot, Rosalie Rosales, Shenti, Annalyn Granada, RJ Mera, Jean Teodosio, Kalayaan Kapayapaan, Kay Molino, Junjun Perang, Ramlat, Luz Viminda Mortega, Alvin Edroso, Sasha David, Ro Art, Indy V. Murua, Lorena Bintas, Josephine Pips Garcia, Jola Short Video, Mashi Masada, Kati, at kay Luisa Angeles. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit mukhang mayayabang ang mga taong introvert? Panoorin mo sa video na to.